Meron na naman tayong special guest and I'm sure karamihan sa inyo ay kilala to kasi isa siyang artista. Si Angelica Hart, I'm sure marami sa inyo may kilala na. Isang karangalan na makilala ka.
Isang karangalan din. Pero first time ko 'to.
Ba't ka ka? First time mo?
Oo.
Oh, first time ko rin.
Talaga?
Mm-mm.
Ay, pareho pala natin first time.
Kaya nga eh. Pero seryoso, ang ganda ng sports car mo ha. Halatang magaling ka mag-alaga. Uy.
Try mo.
<laughs> You know, talo ako! Ngayong araw na to ay meron na naman tayong special guest and I'm sure karamihan sa inyo ay kilala to kasi isa siyang artista. At mamaya ay pagtitripan namin ang Team Gina ng malala. Sobrang exciting na mangyayari. At ngayon nandiyan na siya, kakarating niya lang. Puntahan na natin at mamaya ipakilala natin kay Mami. Let's go. Gagi, naka-sports car oh. Parehas kami ng sports car. Hello po.
Hello, hello.
Ayan na, guys. Grabe ang yaman mo naman. Nahi nahiya naman yung kotse ko sa'yo.
Mas mayaman ka. Mas mayaman ka.
Si Angelica nga pala guys, Angelica Hart. Lagi kita pinapanood sa G M A.
Ang lambot pala ng kamay mo na lagi din kita pinapanood sa mga vlogs mo.
Saan? Kita mo, parehas tayo. <laughs> Nag-E M A-han tayo. Baba ka muna, hindi, hindi ka nila masyado. Sino kasama mo?
Ay, oo, sige. Si, si Julie.
Ay, Julie! Si Julie. Oh, kamusta na yung mga tinapay na binebenta? Ay, iba pala yun.
<laughs> Ay,
Baka maulan na kayo.
gwapo mo pala sa personal, no?
God! <laughs> Huwag mo akong ginaganyan. Nagpa-flash ako. So guys, si Angelica Hart, I'm sure marami sa inyo may kilala na. Isang karangalan na makilala ka.
Isang karangalan din na makita ka.
Uh, ano kasi, gusto ko pagtripan natin si Mami ngayon. Kilala mo na ba Mami ko?
Oo, nakikita, napapanood ko din siya lagi.
Oo.
Kaso, hindi ba nakakatakot?
Ha? Hindi yan. Ano naman, ang gagawin lang naman natin ay mamaya, sasabihin mo lang naman na hindi masarap yung luto niya.
Naku, mahirap to.
Kailangan makita mo. Kasi masarap talaga yung luto na nanay ko, pero kailangan mo ipilit na. Ba't parang ganun? Medyo kulang sa alat, kulang sa ganyan.
Kaya ko na yan. Kaya na yan.
Kaya mo na yan. Mahilig ka ba kumain?
Sobra.
Ano kinakain mo?
Anong klase?
<coughs> Pagkain!
<laughs>
Anong, anong favorite mo pagkain?
Madami. Madami akong favorite eh.
Oo.
Pinaka-favorite ko, sinigang.
Oo. Sinigang. Mahilig ka sa sabaw.
Oo.
Kunyari mag-aano ka, magpo-food, ano, food, ano ka. Anong klaseng sinigang yung gusto mo? Anong klaseng lasa?
Ginagawa mo? Kapag kasi, kapag sinigang na seafood, dapat yun sobrang asim.
Mm.
Kapag sinigang na baboy or baka, dapat doon katamtaman lang yung asim niya.
Wow!
Tapos, yes! Tapos, lagi dapat doon may tabing patis tsaka sili.
Ah. Para it complements the ano.
Oo.
Ang galing mo pala, no?
Food connoisseur.
Ang, ang galing niya mag ano ng food, no?
<laughs>
Ako kasi nagpo-food vlogs ako. So, nag nagmumukbang-mukbang ako, eh, kailangan ko ng mga ganun eh, yung mga, sige, okay yan.
Oo! Oo. Oo. Kailangan mo ako, kailangan din kita.
Ay, <laughs> At kailangan mo rin patayin ata yung kotse mo kasi nakabukas pa.
<laughs> <laughs> Oo nga.
Hindi ba mananako? Baka mana...
Kasi pinababa mo ako dito eh. <laughs>
Ay, sorry, sorry, sorry. Ayun, so, ayan guys, si Angelica. Gusto rin kita kamustahin din sa mga buhay-buhay. Bossing!
Ay!
Kamusta?
Bossing!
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 Ang ano mo pala no?
<laughs>
Kasi nung sa, sa mga video na papanood kita, mas maganda siya sa personal.
Ay,
Or maganda rin, maganda ka rin sa video, pero mas maganda siya sa personal. Ah, mas maganda rin ako?
ikaw din.
Ano ba? Be.
<laughs>
I get that a lot, be. Ano masasabi mo?
Be.
Mas maganda ako.
Mas matanda ka?
Mas maganda ako.
Mas maganda ka rin?
Yes, yes.
Oh, sis, di ba?
Ah.
Hindi tayo papakabog. So, punta na tayo.
Tara.
Pero bago yun, may request sana ako.
Ano?
Kasi yung, alam naman nila lahat yan, may sports car ako. Ngayon lang ako nakakita na kakolab ko na may parehas na kotse sa akin. Pero yung sa'yo, mas modern. Okay lang ba if pasakay, pa, makasakay ako?
Oo, ikaw na mag-drive kasi
Hindi, ikaw mag-drive. Gusto kong sumakay sa'yo.
di ba dapat ah, ah, ah,
Gusto kong sumakay sa sports car mo. Hindi naman pwede ikaw yung sasakay sa akin.
ah, hindi, pwede rin yun, pwede, pwede, oo.
Kasi, pwede rin ba yan? Sasakay na lang. Hindi naman ako, sasakay mo na ako sa sports car niya. Oh, be, oh. Iba talaga pag askiersta. Ang, ang ganda ng kotse. Grabe, may suklay pa na may buhok-buhok, oh. Car raid to, car raid.
Correct. Ang daming gamit sa likod.
Bakit? Saan ka galing?
Hindi kasi ano, wala, ang dami kasing plano eh.
Ano po yun? Sa buhay?
Ngayon, oo. Kaso nakita kita, dumating ka.
Huwag ka ganyan! Huwag ka ganyan!
Nawala lahat ng plano ko. Parang alam mo yun, wala na.
Wala na. So, sinasabi mong ano, panira ako ng plano, ganun.
<laughs>
Take me for a ride. Ikot lang tayo, like, siguro sa village lang. Okay lang ba?
Oo naman, dapat nga ikaw na yung drive eh.
Eh, syempre nahihiya ako, hindi ko naman kotse, baka mabangga ako to.
Okay lang yan kahit mabangga mo, ikaw naman eh.
Ah, ganun?
Ah, oo.
Ay, bangga na natin. <laughs> Ah? Ba't ka ka?
Ano, first time ko to?
First time mo?
Oo.
Oh.
First time ko.
First time ko rin.
Talaga?
Mm-mm.
Ay, pareho pala natin first time.
Kaya nga eh.
Feeling?
Ano, nakakakaba. Ganito pala yun, no, pag first time. Ay!
<laughs>
May, may motor sa likod. Pero seryoso, ang ganda ng sports car mo, ha? Alaga.
Talaga?
Mm-mm. Halatang magaling ka mag-alaga. Uy.
Try mo.
<laughs> You know, talo ako!
Hindi mo naman malalaman kung hindi mo susubukan.
Oh, ba't pag ganun, pag medyo sweet yung sasabihin mo, bumababa yung boses mo? Hindi mo naman.
Ganun talaga, para mas maintindihan mo. Kapag nag minsan kasi, yes, kapag nagsasalita ka minsan, dapat mabagal at may tono.
Para mas dama, no? Mm. May tono, parang, hoy, wag naman, ganyan.
Oo.
Ibang, ibang tono ata yun.
<laughs> Oo.
Alam niyo ba si Angelica Hart, Yun ba talaga tunay na pangalan mo? Or ano? Baka tunay na pangalan mo, Patricia Sorhero.
<laughs> Hindi, Angelica talaga totoong pangalan.
Ah, so walang heart. Tama.
Yung heart kasi may kwento yan. Yung heart, yung...
Ayun.
Yes, may kwento yan. Yung heart na yun. Meron akong best friend dati nung elementary ako. Tapos, kinukupkop ako ng mama niya lagi.
Oh.
Sobrang love ko yung family nila.
Oh.
Tapos naging sobrang best friend ko siya. Tapos hindi ko na siya nakita after nun. After kong umalis ng, ng house nila mommy.
Bakit? Oh.
Tapos, yun, yun, kinuha ko yung pangalan niya kasi pangalan niya, Heart, H A R T.
Ano pangalan niya? Heart.
Mm-hmm. Sa kanya ako kinuha.
Ah. So ninakaw mo pala yung ano niya.
Oo! <laughs>
Oo, ako rin eh. Alam mo ba, yung Ching na, na last name ko, ano talaga, kinuha ko yun sa, sa papa ko.
Ano? Ano? Papa mo.
<laughs> Eh, punchline ko yun eh.
<laughs> Ah, okay, okay. Sorry.
Akin yun eh, wala na.
Sorry.
Paano na yan? Wala na akong joke. Eh, pero alam mo, ngayon na lang ulit ako pinag-drive ng babae.
<laughs> Ay, talaga. Gusto mo ba araw-araw?
Mm-mm. Uy, wag. <laughs> Bilis mo naman. Kailangan mo ng ligawan.
Ay, kailangan mo.
Mm-mm, kasi, ano, baka magalit yung parents ko.
Kailangan muna kita. <laughs>
<laughs> Oo.
Grabe. Alam mo, napapawisan ako.
Ako rin eh, pinagpapawisan ako. Ba't ganon?
Kapag ganitong malakas yung air, lamigin ako eh. Hindi ako madalas pawisan.
Oh.
Kasi ngayon pinapawisan ako. Nung...
Oo, baka naiihi ka kasi o natatay ka.
Hindi. <laughs> Hindi.
Hindi ba?
Tsaka first time lang din na may, may nakasakay dito ng lalaki.
Totoo ba?
Oo, ikaw yun.
Ang swerte ko naman. Sige, sana maulit-ulit.
Joke! <laughs>
Ay, <laughs> may joke pala. Alam mo, gullible ako niniwala.
Hindi. Pangalawa ka sa daddy ko.
Ah, uh, first time na hindi kapamilya.
Mm-mm.
Isang karangalan po, Madam Hart.
<laughs> Isang ka lang.
May boyfriend ba ang isang Angelica Hart ngayon?
Wala.
Girlfriend?
Wala rin.
Bakit?
Eh, ano eh, hindi pa ako makahanap ng ano, yung magmamahal talaga sa akin ng totoo.
Yun.
Yun.
Yun, gagi. Seryoso, hindi ko na alam kung nasan tayo. May mga taong nanonood, oh.
<laughs> Eh, mga Viva man kasi.
May pinapanood sila. Eh.
<laughs>
<laughs> Tama ba to? Medyo naliligaw kami. Ang laki kasi sobra eh. No?
Mm-mm. Okay.
<laughs> Hindi. Ang laki nung, ang laki nung kalsada.
Ah, okay. Ah, okay. <laughs>
Kaya naliligaw tayo. Ba't ganun? So ngayon guys, pabalik na kami. Ready ka na i-prank si Mami?
Ready na.
Talaga?
<laughs> Kinakabahan talaga ako.
Hindi ka kinakabahan?
Kasi kapag masarap yung pagkain, hindi, hindi yun nawawala sa mukha ko eh.
Hindi mo masabi. Paano ba pag masarap yung pagkain yung mukha mo? Ba't ka kumakagat ng labi? Ganun ba pag masarap?
Hindi. Ewan ko.
Diretso, diretso, diretso.
<laughs> Diretso.
<clears throat>
Pag hindi masarap yung pagkain, paano? Ba't nakangiti ka pa rin? Ganun ba? <laughs>
Hindi, kasi dapat may mayroon talaga akong pagkain. Hindi, hindi ko yun ma-fake.
Ah, ah, mahirap mag-fake.
Hindi ko siya kayang i-fake.
Oh.
Pero mamaya, tignan ko kung kaya lang.
Kaya mo yan. Balik na tayo.
Hmm.
Ano yun? Ano yun?
Ang susi.
May naiwan siya?
<laughs>
Loko ka! Nag-drive ka tas walang susi.
Buti hindi naman. Ay.
So ngayon, uh, pupunta na kami sa bahay at papakilala ko na si Angelica. At itetaste niya yung food ni Mami at sasabihin niya lahat na hindi masarap. Kita-kits bukas kung ano mangyayari. Exciting to. Mami, may papakilala ko sa inyo, friend ko. Si Angelica nga pala, Mami.
Hello po. Ay, maganda po.
Oh, may mesa ang Hindi kasi
Masarap siya, pero nasobrahan siguro sa alat.